Don't wanna sleep in, 'cause I got
November 21, 2025, Friday. Narito pong muli ang Batang Pista para magbigay ng mga tips at giya para sa pakarera ng Metro Manila Turf Club, kung saan meron po tayong 7 pakarera na magsisimula sa ganap na alas 5 ng hapon. Tara, umpisa na po natin. Race number 1, the start of winner take all, covering races 1 to 7, 3 old and above maiden race placers. Dito po sa race number 1, pamprimera ko po entry number 3, Love and Devotion. Si Love and Devotion po ay lumaban sa kanya pong barrier race last November 5, 2025. Sa distansyang 1,200 meters, siya po na ng preba, 114.6. Panigundo ko po ang horse to beat dito, entry number 7, Jack 14, na huling lumaban naman po last October 31. Sa distansya 1,400 meters, dito na rin po sa karera ng Metro Turf. Kung saan siya po ay nagpreba ng magandang tiyempong 127.2 nang siya ay nasegundo sa nanalong kabayo si River Rose. Pero bago po yun, last October 17, sa distansyang 1,400 meters din po sa parehas sa karera ng Metro Turf, siya po ay nagtiyempo pa rin po ng 127.2 nang siya naman po ay nasegundo sa nanalong kabayo si Storm Landing. Good luck po. Race number 2, the start of pick 6, covering races 2 to 7, with a distance of 1,200 meters, Philracom rating based handicapping system race, plus 5, 17 to 41 split. Dito po sa race number 2, pampremera ko po diadong kalahok, entry number 4, Angry Maxine. Si Angry Maxine po ay lumaban last November 9 sa distansya 1,400 meters, siya po ay nagtala ng preba, 129.2 sa kareran po ng Metro Turf, nang siya ay pumanglima sa mga kabayan sila Gavel at Windstorm. Ang huling laban po na itala ni Angry Maxine sa distansyang 1,200 meters sa paglalabanan nila ngayon ay nagawa niya last September 14 sa kanya pong vicious race kung saan siya po ay nagpreba ng 116 sarado. Kunin ko pong panigundo, entry number 5 na si Laguna de Bay na huling lumaban naman po last November 9 din. Sa distansyang 1,400 meters, siya po ay tala ng preba, 129.4. Nang siya ay pumangatlo sa aking third choice na si Ivan na nagpreba naman po ng 127.8. Good luck po.
Race number 3, the start of pick 5, covering races 3 to 7, with a distance of 1,200 meters, 3 old and above maiden race, non-placers. Dito po sa race number 3, pang-primero ko po entry number 6, Ice Angel. Si Ice Angel po ay lumaban last October 31 sa distansyang 1,400 meters. Siya po yung tala ng preba ng 128 sarado, na siya ay pumang-apat. Sa mga kabayo sila River Rose, Jack 14 at Uno Magnifico. Pero bago po yun, last October 19, sa karerahan din po ng Metro Turf, sa barya sa distansyang 1,400 meters, siya po yung tala ng preba 127 sarado, na siya ay pumang-apat. Sa mga kabayo sila Greatest Moment at Uno Magnifico. Ang huling laban niya pong naitala sa distansyang 1,200 meters ay nagawa niya last October 8 sa kanya pong Novato race, kung saan siya po ay nagpreba ng 114.2. Panigundo ko na rin po entry number 8, Hot Babe, na huling lumaban po last October 3. Sa distansyang 1,400 meters, siya po yung tala ng preba, 128.6, nang siya ay pumangpito. Sa mga kabayo sila Lucky Mama at Concrete Solution. Ang huling laban pong naitala ni Hot Babe sa distansyang 1,200 meters sa paglalabanan niya ngayon ay nagawa niya last July 18 sa kanya pong Novato race, kung saan siya po ay nagpreba ng 115 sarado. Good luck po. Race number 4, the start of pick 4, covering races 4 to 7, with a distance of 1,200 meters. Philracom rating based on handicapping system race class 4, 42 to 56 split. Dito po sa race number 4, pang primero ko po napupunto, entry number 5, Anli Byrne. Si Anli Byrne po ay lumaban last November 9. Sa distansya 1,400 meters, siya po ay nagtala lamang ng preba, 128 sarado, nang siya ay pumang-pito. Sa mga kabayan sila Batang Kangkalu at Light Bearer. Pero bago po yun, sa parehas sa distansya at karerahan, last October 28, siya po ay nagtala ng mas magandang preba, 127.2. Nang tinalo niya ng malayo, ang mga kabayan sila Light Bearer at Escondido. At pero bago pa rin po yun, last October 11, sa parehas sa distansya at karerahan, siya po ay nagtala ng mas magandang preba, 126.8. Nang tinalo niya ang mga kabayan sila Baby Hablot at Atomic Bomb. Ang huling laban pong naitala ni Ann Lebern sa distansyang 1,200 meters sa paglalabanan nila ngayon ay nagawa niya last September 10, kung saan siya po ay nagpreba ng 113.6 nang siya ay nasegundong dikit sa nanalong kabayan si Namayan. Si Namayan sa laban na yon ay nagpreba rin po ng 113.6. Kunin ko po panigundo sa Pupunti Bandera, entry number 4, Super Daily Den. Si Super Daily Den po ay lumaban last November 8 sa distansyang 1,400 meters. Siya po ay nagpreba ng 128.4. Nang siya ay pumang-anim, sa mga kabayan sila Top of the Line at Magnolia Ariana.
Pero bago po yun, last October 11, sa distansyang 1,400 meters, siya po ay nagtala ng mas magandang preba, 126.8, nang siya ay pumangatlo. Sa mga kabayo sila Upscale Bell at Money for Biffany. Kunin ko pong pantersero, Dermatic Kalahok, entry number 2, Full Combat Order, na lumaban naman po last October 31. Sa distansyang 1,400 meters, siya po ay nagtala ng magandang preba, 126.6. Nang siya ay nalyamado, ngunit na segundo lamang sa nanalong kabayo si Ruby Bell. Ang huling laban niya po na itala sa distansyang 1,200 meters ay nagawa niya last August 8, kung saan siya po ay nagpreba ng 114 sarado nang siya ay pumangatlo sa mga kabayo sila Instant Message at Golden Opportunity. Good luck po. Race number 5, the last DD plus 1 event, covering races 5 to 7 with a distance of 1,200 meters. Philracom rating based handicapping system race class 5, 17 to 41 split. Dito po sa race number 5, pang primera ko po entry number 6, Hot Legs. Si Hot Legs po ay lumaban last November 9 sa distansyang 1,400 meters. At siya po ay nagtala ng preba, 127.2. Nang siya ay pumang-apat, sumakabay sila Top Feeling at Amor My Love. Ang pinakamagandang preba niya po na itala sa distansyang 1,200 meters na paglalabanan niya ngayon dito po sa karera ng Metro Turf ay nagawa niya last July 30, kung saan siya po ay nagpreba ng 114.8 nang siya ay nasigundo sa nanalong kabayong si Thriller. Panigundo ko po entry number 2, Achi Holly, na huling lumaban naman po last November 7 sa distansya 1,400 meters. So po yung nagtala ng preba, 129.2. Nang siya ay pumanglima, sumakabay sila Don Pedro at High Quality. Ang huling laban niya po naitala sa distansyang 1,200 meters sa paglalabanan niya ngayon ay nagawa niya last August 13, kung saan siya po ay nagpreba ng 117.4. Nang siya ay pumang-anim, sumakabay sila Sunny Nature at Marquis Angel. Pero bago po yun, last August 6, sa distansyang 1,200 meters din po, siya po yung tala ng preba na 116.2 nang siya ay pumang-lima, sumakabay sila Blame the Ghost at Golden Pitita. Kunin ko pong pantersero, di Bandera Kalok, entry number 7, Mr. Millennial, na huling lumaban naman po last October 28. Sa distansyang 1,400 meters, siya po yung tala ng preba, 130.2. Nang siya ay pumang-pito, sumakabay sila Ann Leburn at Light Bearer. Ang huling laban niya po na itala sa distansyang 1,200 meters sa paglalabanan nila ngayon ay nagawa niya last September 3, kung saan siya po ay nagpreba ng 113.8. Nang siya ay nasegundong dikit sa nanalong kabayan si Bocaue Rivertown. Good luck po.
Race number 6, the penultimate race with a distance of 1,200 meters. Philracom rating based on the capping system race, class 4, 42 to 56 split. Dito po sa race number 6, pamprimera ko po di bandera kalahok, entry number 8, Runway 10. Si Runway 10 po ay lumaban last November 8 sa distansyang 1,400 meters. Sa puwenta ng preba, 127, sarado, na siya ay pumanglima. Sa mga kabayan si Sing Anyusong at Hakim. Ang huling laban niya pong naitala sa distansyang 1,200 meters sa paglalabanan nila ngayon ay nagawa niya last September 12, kung saan siya po ay nagpreba ng magandang tiyempong 112.2. Nang tinalo niya ang mga kabayan sila Gold Honey at Marvelous Maxine. Kunin ko panigondo, entry number 6, High Intensity, na huling lumaban naman po last November 9. Sa distansyang 1,400 meters sa karerahan po ng Metro Turf, siya po ay nagpreba ng 126.6. Nang siya ay pumangatlo sa mga kabayan sila Batang Kangkalu at Light Bearer. Ang huling panalo pong naitala ni High Intensity ay nagawa niya last October 12. Sa distansyang 1,400 meters sa karera ng Metro Turf, siya po ay nagpreba ng magandang tiyempo, 126 sarado. Nang tinalo niya ang mga kabayan sila Orient Express at Amiable Maxine. Good luck po. Race number 7, the last race of the day with a distance of 1,200 meters. Philracom rating based on the capping system race, class 5, 17 to 41 split. Dito po sa race number 7, papremera ko po entry number 8, Ichiran Ran. Si Ichiran Ran po ay lumaban last November 7 sa distansyang 1,400 meters. Siya po yung tala ng preba, 128.8. Nang siya ay nasigundong dikit sa nanalong kabayan si Marengo. Ang huling laban niya pong naitala sa distansyang 1,200 meters ay nagawa niya last September 5, kung saan siya po ay nagpreba ng 115.2. Nang siya ay nasigundong dikit sa nanalong kabayan si Anyare. Panigundo ko po, mababa na sa laban, entry number 6, Walking on Sunshine. Na huling lumaban naman po last November 7 sa kanya pong barrier race. Sa distansyang 1,200 meters, siya po ay nagpreba lamang ng 120.6. Ang last official run niya po ay nagawa niya last June 21. Sa distansyang 1,400 meters sa karera ng Metro Turf, siya po ay nagtala ng preba, 128.6. Nang siya ay pumangpito, sumakabay sila Heavyweight at Amor My Love. Ang huling laban niya pong naitala sa distansyang 1,200 meters ay nagawa naman niya last April 9, kung saan siya po ay nagtiyempo ng magandang prebang 113.6. Nang siya ay nasegundo sa nanalong kabayan si My Diamond. Good luck po.
For the complete results of day's previous races, you may watch the Batang Pista Rewind Results and Dividend.
MMTCI next racing day schedule will be on November 22 and 23, Saturday and Sunday.
Shoutout po natin ating mga kapisa na sina Sir Jose Doji Nilo, Sir Anthony Yambao, Sir Meloten Bruno, Sir Celestino Abejo, Sir Herman Ruel Cruz, Sir Bobby Salsos, at Sir Aris Hernandez. Maraming salamat din po sa ating mga bagong subscribers at mga kapista. Sa mga nais po makatanggap ng updated race results and dividends at mga sa karera, please like, share, and subscribe sa ating Batang Pista channel. Click the notification bell para makareceive ng mga bagong videos. Paalala mga kapista, ng karera po ay ating libangan lamang at gamitin lamang pong sobra sang ayon sa ating kakayanan. Good luck and happy racing to all.